Wikang Pilipino sa Pambansang Kalayaan at Pagkakaisa ni Patrocinio Villafuerte. Sa bawat panahon, sa bawat kasaysayan, sa bawat henerasyon, may palawakan ng isip, may palitan ng paniniwala, may tagisan ng matuwid, maging ito'y magbunga ng tuwa, ng lungkot, ng galit.
Basilio! Crispin! Nasaan na ang mga anak ko? Crispin, ikaw ba to? Basilio! Nasaan na ang mga anak ko?
Layang mangusap, layang manalig, layang malakas, layang mangarap, layang maghimagsik, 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 maghimagsik. Ah! Parang isang pangarap, parang isang panaginip, kasaysayan pala ay magbabago sa sasabihin. Sa dakong silangan, doon sa silangan, ang sikat ng araw, sumilip, sumikat at uminit. Sari-saring mukha, magkakabalat, magkakadugo, magkakapatid. Sama-sama gumising, magkapit-bisig, nagkaisa't tumindig. Lakas ng tao, lakas ng bayan, lakas ng daigdig. Laban sa tirano, sa tagahamok, mapanlupig, mapanlupig.
Ang pag-ibig ko sa'yo, Inang Bayan, ikaw ang siyang dalangin ko sa Diyos kailan pa man. Kuminang na ang iyong bituin at sumikat ng araw. Ang kalayaan mo'y sinisigaw, ang bukas ay tanging sa'yo nakalaan. Kayumanggi ang kulay mo, dugo't pawis inalay mo, na maapi. Nakununok kailanman ang ibig ko sa'yo at ng bayan.
Ang bayan ng pag may mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo. Wikang Pilipino sa Pambansang Kalayaan at Pagkakaisa ni Patrocinio Villafuerte.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig.